Hindi, mga tol, masaya kami lahat kasi finally nag-guest na rin natin isa pa sa mga hinahangaan nating kapatid.
Oo. Ayan.
Ayan ah, the very talented and very funny and na-mention ko ba very talented?
Ayan, oh.
<laughs>
Tuesday Vargas.
Ayan.
Magandang araw, mga kapatid.
Salamat, salamat sa'yo, Tues.
Ayan, mga bayaw, mga bayaw.
Ay, thank you. Mga bayaw,
Oo.
Ayan.
mga bilas.
Oo, AKA.
Ayan.
Gagawa ako na sa mundo ng mga bilas. Abangan mo to, ha?
Ayan, oo.
<laughs> Ang ganda nun, oh.
Si Tuesday, yung babaeng walang pahinga, no?
Oo.
Daming racket itong babaeng ito, tol.
Ayan, oo, oo. Grabe, sa sobrang walang pahinga yan, meron ng swimming pool yan sa bahay.
Iyan, palakpakan natin swimming pool.
Sausaw ka doon minsan. Kayo.
Gaano kalaki swimming pool mo, Tuesday?
Sige, sige, sige.
Mababa. Ano lang, 2 by 2. <laughs> Isang tao lang yun.
<laughs> 2 by 2, 2 by 2.
Maliit lang yung kasha. Bawal.
Ano yung pinakamalalim niya?
Ano, laruan. 2 feet hanggang tuhod.
2 feet lang talaga?
<laughs> Hindi, mga ano, kasi maraming tao sa bahay di pa marunong lumangoy. So, pag nakatingkayad ka hanggang dito mo, eh, 5, 2 and a half lang ako.
Hanggang dito pa lang 'to.
Nasubukan mo na bang umihi sa swimming pool mo?
Dapat hindi mo sinasabi yun in public, pero oo.
Oh. <laughs>
<laughs>
Tuesday, pag-usapan natin yung career mo ngayon. Ano? Yung pool is part of Dream House na tinatawag na pinag-usapan last year sa isang iba mo mga interviews.
Mm.
Ano? At this stage pa, pwede mo masabi na pwede ka na mag-cut down on sa dami ng mga ginagawa mo.
Siguro yung choice na maraming ginagawa, hindi yun trigger na kailangan kong mag-ipon para sa something.
Mm.
Ay, basically, yung wiring ko bilang tao, pag wala akong ginagawa, nagpapanik ako.
Mm.
Parang kailangan constantly meron akong pinagkakaabalahan. So pag idle time, nag-iisip ako, ano bang pwede kong gawin?
Mm. Mm.
Kahit productive or kahit wala lang, <laughs> ganun.
Mm.
Basta lang kumikilos.
Kumikilos ka, mm.
So, ganun. So, yung ngayon, actively, kailangan kong gawin yan. Kailangan kong mag-slow down, yung i-remind mo.
Tsaka minsan 'di ka na natutulog, 'di ba?
Oo nga.
Oo.
Pag di ako natutulog, nagagalit ako.
Paano mo name-maintain yung ano, ganyan ka pa rin kaganda?
<laughs> Binati lang na maganda umarte na.
<laughs>
Oh.
<laughs>
Nagpapabelo ka ba?
Hindi ako nagpapaderma, hindi ako nagpapasalon ng regular.
Oo.
Pag yung talagang ano na, yung yagit-yagit na yung itsura, sakala, ay parang kailangan na.
Oo.
Actually, si Koy pa ang nagsasabi,
Hmm.
Oo.
Mm.
hoy, paparlor naman tayo. Ako yung parang, oo eh.
Oo. So, mahilig kayo sa beach, 'di ba? Meron, oh, 'yan.
Oo.
Hayaan mo siyang matuyo, hayaan mo siyang malaylay at mag-wrinkle.
Oo.
Kasi mas mukha kang tao pag may pinagdaanan yung itsura. Ganun.
Hmm.
Itong nangyari sa'yo ngayon, parang part to ng isang well-planned career path.
Mm.
Parang are you according to schedule? Nung may pinlano ka ba dati sa buhay mo?
Wala. Actually, pati nga yung mismong work ng showbiz, hindi ko alam na mangyayari siya sa akin.
Mm. Mm.
Parang dati, nung high school, sali ka lang ng sali sa kahit ano,
Mm.
Mm.
glee club, lahat ng club. Pati yung mga club na hindi ka na pwede, sumasali ka,
Mm. Ayun, oo.
Mm.
ganun. Tapos college, yan, sa Masscom, di ba,
Oo.
Mm.
witness ka.
Oo. Mga bata pa kami nun.
Pag may... Wow! <laughs> Sariwa pa si Jun nun, no?
<laughs> Oo.
Yung pores niya,
Hindi ko ma-imagine,
Oo,
ano lang.
hindi ko ma-imagine.
oo. Oo.
Mm.
<laughs>
In line naman yung pinag-aralan mo nung kolehiyo ka sa ginagawa mo ngayon.
Oo, pero maaga nga ako naglandi, tas nabuntis ako kaagad, <laughs> ganon.
Ayun, oo.
So lahat ng pwedeng pagkakitaan ginawa ko. Nag-PA ako,
Mm.
Mm.
nag-scriptwriter ako, nag-edit ako, naging mermaid, oo, naging puno ako sa isang production, nagbanda ako, sulat-sulat ng material, bebenta sa ibang tao or alalay ka ng ibang artist
Nagbanda ka pa. Mm. Mm. Parang gano'n. Mm.
Mm.
para maging okay yung script nila.
Mhm.
Hanggang sa dumaan ka dun sa lahat ng proseso na yun, tapos makita mo na rin yung sarili mo, nasa gitna ka na nun.
Mm.
Pero hindi ko yun pinangarap or pinlano or sinabi ko, ito yung goal, tapos kailangan within the next 5 years makuha ko yun.
Mhm. Mhm. Mm, mm.
Mm.
Walang ganun eh. Parang kung anong darating, pag maganda yan, sige, gawin natin.
Mm.
Mm.
Parang yes ako ng yes, basta may impulse,
Mm.
Mm.
Tuloy-tuloy lang.
tatanggapin ko yun. Ganun lang. Tapos wala talagang plano.
Tuloy-tuloy lang. Tsaka 'pag may goal ka, may concept ka rin ng pagre-retire, eh. So, huwag ka na lang magkaroon ng goal, 'no?
Oo. Although ako gusto ko maagang mag-retire ha.
Oo.
Mm.
Pero sa ngayon, hindi ko pa alam kung ano yung eksaktong edad na yun.
Mm.
Pero gusto ko maaga.
Mm. Hindi ka na magso-showbiz, gano'n, 'no?
Tipong taong grasa ka, gano'n.
Oo, yung kuya, pambili lang po lang.
Kuya. <laughs>
Sorry, can I have like barya?
Sampaguita, eh, 'no?
Isa sa mga kantang nagpakilala sa'yo, ayon sa mga tanong dito, ano? <laughs> Stick tayo dito. Yung babae po ako. Pero siguro maraming nagtataka, madalas ka ba mapagkamalang bakla?
Oo. Lalo na, nung bata ako. Oo, oo naman.
Yung iba minsan, pag nasa public sila, tinatawag sila according to the character that they play.
Mm.
Oy, si ano, blah, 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 di ba?
Mm.
Ikaw ba tinatawag ka nila as Tuesday or parang under bakla, ganun?
Some other... <laughs> Hoy, te, ganon.
Mm.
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 Tuesday talaga.
Tuesday talaga.
Mm.
Eto recently, nagpunta kami sa malalayong isla ng Palawan. No? Itong isla na to, isa lang ang TV.
Hmm.
Kilala nila tayo lahat dun.
Mm, mm.
So yung pangalan na Tuesday, TV5 lang.
Ang channel lang nila dun ay?
Wala na iba. Sinira nila eh. Ginanong-ganon nila yung mga wire. Charing.
Ayun, ayun, oh. Paano ba naging Tuesday? Kasi kilala natin siya, Izel yung pangalan niya, eh, 'no? Na ano, oo.
Berto, tunay niyang pangalan, di ba?
Berto,
Tama.
Oo.
oo.
Ronald Berto Vargas.
<chuckles> Oo. Paano napunta yung Tuesday dun na ano?
Maraming kwento yan eh. Meron yung totoo, tas meron yung kathang isip. Ano yung mas gusto mo? Bigyan ka ng dalawa. Tapos piliin mo kung ano yung
Ah, sige.
Yung katanghi-isip lang.
totoo, tsaka yung kathang isip.
Katang-isip na lang, katang-isip.
So ito yung mga going bananas
Mm.
Mhm.
writers and people, mga nag-aalaga sila ng mga talent.
Mm.
So nung nilapitan ako ni Miss Olive nung 21 ako, sabi niya sa akin, uy, kukunin kita, ganyan, ganyan.
Mm.
Pero dapat yung initial mo yung matatandaan ng mga tao. So Tuesday Vargas, TV.
Mhm.
So nag-isip sila ng androgynous na first name, tas Hispanic na last name.
Ah.
Mhm.
Kasi uso ang Marimar Ganon, yan, mga telenovela na Spanish, Chuva, yan.
Mm. Oo. Hmm.
So, yan.
Vargas.
Tuesday Vargas.
Hmm.
Parang kamag-anak ni Vic Vargas, parang gano'n.
Para may recall kagad. True. Nung namatay nga, ang dami nag-text ako.
Ayun.
So, condolence po.
<laughs> Seryoso?
Oo. Nalulungkot din po ako, pero hindi ko po siya tatay. Ganon.
<laughs> Akala nila ayun, <laughs> si Alfred Vargas.
Si Alfred po ang tatay ko. Charos. <laughs>
<laughs>
Yung isang version, eto, nahuli ako ng UP Police sa loob ng sasakyan ng isang kaibigan, ganyan, sa tapat ng Vargas Museum ng Tuesday ng gabi.
Hmm. Oo.
Tapos, yung
Ayun, oo.
Oh.
pinababa yung lalaking kaibigan. Tapos sabi, sir, ano bang problema?
Oo.
Ganon siya. Tapos sabi niya, kasi ano, nagfa-fog na yung salamin ng sasakyan niyo, no? Ano bang ginagawa niyo dyan?
Oo.
Mhm.
Kuya, nagkukwentuhan na po. Nagkukwentuhan, eh, nakababa yung shorts mo, <laughs> sabi nung ano.
Oo.
Ako nga po. Tapos gano'n, wala naman po kaming ginagawa. So, kinuha na kami ng ID.
Oo.
May record ako, Tuesday Vargas ang nakasulat sa book
Na Tuesday pangalan. Ayun, oo.
Galing.
ng UP Police sa, totoo yun.
Ang galing. Oo. Ay. <laughs>
Alin din yung <laughs> sinabi. Sinabi na yung totoo.
Parang mas exciting yung pangalawa.
Sa oo, eh, sabi niya totoo yun. <laughs>
Ba't kaya nagfa-fog yung kotse? Yan gusto ko malaman.
Ayan.
Oo, may ubo kasi ako nun.
May ubo o baka
Oo.
Okey lang ba yan kay Koy 'pag kinukwento mo yung
Oo naman, no? Marami naman akong mga stories nung ako'y dalaga
Mhm.
<laughs> Ta's mamaya, ba't mo kinuwento yun?
pa.
<laughs>
Yung mga maiitim mong lihim, alam naman ni Kuya yung mga bagay na yan.
<laughs> Oo naman.
Oo.
Dapat pag asawa mo, oo, sabihin mo lahat, dati ako lalaki, ito pala yung ano ko, nasa jar.
Kapag mahal mo dapat i-open mo na lahat. Ayan, oo. Oo.
<laughs> Langka.
Ginawa kaming video, si Direk RA din yung gumawa, eh.
Yan, oo.
Oo, yung ano yun, Na Naman.
Yung naman, oo.
Oo, takot na takot kami, sumayaw kami ni Koy dun sa ano pare, kasama yung mga preso.
Mhm.
Kami lang naiwan dun, tatlo kami, ako, si Edsel, tsaka si Koy.
Mhm.
Oo.
Sumasayaw kami habang nandun yung mga preso. Grabe.
Nakakatawa niyan, bagong-bago pa lang kami ni Koy nun.
Nakakatakot pare. Oo.
Sinadlak ko siya kagad sa gano'n.
Sa dusa, ang gano'n.
After nun pare, namatay si Commander Robot.
Oo. Yung may barilan na
Okey.
May barilan doon na nangyari.
nangyari.
Sa bagong sa Taguig.
Sa Taguig, oo.
Mm, mm. Anong kinalaman ng kay Commander Robot sa kwento ni Tuesday ngayon?
Hindi, dahil music video ni Tuesday yun. <laughs>
Ilang porsyento yung totoong Tuesday na nakikita natin on screen versus yung Tuesday sa totoong buhay?
Oo. Siguro parang ginawa kong rule, kami ni Ate Oge kasi ano, magkaibigan kami niyan.
Mm.
Pagka nagkukwentuhan kami, nung mga kabataan days ko, tinatanong ko sa kanya, ano bang sikreto para
Mm.
Mm.
maging effective ka, mag-translate ng maayos yung ginagawa mo on
Mm.
Mm.
screen. Basta gawin mo lang kung paano ka, maghanap ka ng experience, mas dikit mo dun sa
Mhm.
Mm.
linya. So, iniisip ko, tama nga naman kasi kung gagawa ka ng ibang tao bukod sa ikaw, di laging peke, tas lagi mong isi-switch yun.
Mm. Ibang tao. Mm.
Mm.
Ako si Tuesday, ako si Izel, ako si Tuesday, ako si Izel.
Mm. Mm.
Mm.
So kapag ka nanonood ka ng kahit anong ginawa ko, ako lang yun, wala akong <laughs> ginagawang kahit ano.
At least parehas lang halos. Oo.
Actually, wala yata akong alam ibang <laughs> gawin kundi yung ako lang.
Kundi gano'n, oo.
Hindi mo feeling ba na minsan nalilimitahan ka nung genre ng comedy? Kasi I'm sure you can do other things din.
Oo.
Oo.
So ngayon natutuwa ako, gumagawa ako ng dalawang indie film,
Mm.
Mm.
tapos nabigyan ako ng chance magawa ng ibang bagay.
Naghubad ka?
Oo, left lang.
Mm.
Left lang.
Kasi yun lang pwede sa kontrata.
Mm.
Kaliwa.
<laughs> Wala kang plano gumawa ng sarili? Since film student ka
Mm.
Oo.
naman, graduate ka ng film o ano?
Gusto ko rin yan. Actually, gusto ko rin yan.
Oo.
Gusto kong, yung hindi naman ako yung nasa on-screen.
Mm.
Mm.
Ikaw naman yung director?
Oo, para lang makapagmando ng tao.
Mm.
Gusto ko manigaw eh.
Ayun, oh.
Parang, ano to?
Oo.
Yung totoo.
Hubad!
Action! Ganun.
<laughs>
Lalong-lalo na sa social media, no? Minsan parang kinakahon ka ng tao na parang eto ka lang, patawa ka lang. So the moment na parang mag-express ka ng profound thoughts, parang, uy, lalim naman yan, ganun ba?
Oo.
Hindi ba parang frustrating minsan yung ganun, di ba?
Oo.
Ang daming orcs talaga, lalo na sa
Works.
Oo.
Mm.
Twitter, ang dami. Actually, pati Facebook, ang daming orcs sobra.
Mm.
Eh ako kasi, ganun ako magsalita. Pag trip kong
Mm.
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 magpaka-pilosopo, ganun. Pag mag-i-in-English ako.
Mm.
Pag magko-quote-quote ako, ganun.
Mm.
Oo.
Kasi ganun ako eh. Wala akong iniisip na may sasabihin sila or paano
Mm.
May kaibigan kaming photographer, malupit mag-quote eh.
mararamdaman nila. Oo, diba? Bahala kayo.
Tinatry niyo magkaroon ng baby, di ba? Medyo may
Oo nga.
Mm.
isang hindi, medyo tragic incident na nakunan ka dati, ano?
Oo nga.
Pero sinabi mo rin na ayaw mo yung feeling na parang ginagawa niyo ng career, yung pagbubuo ng isang baby.
Oo. Oo.
Mhm.
May app ako para doon.
Mhm.
Meron akong kalendaryo na tumutunog siya pag malapit na yung opportune time.
Ah, may app na gano'n?
Ah.
May app na ganun.
Sabihin mo nga sa akin 'yan para ano.
Oo, mamaya pakita ko sa'yo, download mo.
Ah, sige, sige, sige. Oo.
<laughs> So pag ano, alam na ni Koy yun, oh, sabihan mo lang ako pag oras, ganyan.
Mm. Oo.
Mhm.
Pero pagka iniisip mo lalo kasi, parang yun nga, ganun ulit.
Mm. Inom na agad si Koy ng ano, Robust.
Allergic ako doon.
Gano'n.
Oo, ginseng, nagdudurog ako sa sulok, ganyan. Pinusubo ko siya oyster, ganyan.
<laughs>
Naalala mo yung payo no ni Joey De Leon?
Ano ba sabi?
Sabi, oy, sa mga gustong mabuntis yan, ha, huwag na kayong sumayaw sa ano, sa Obando.
O sa bando, oo.
Sumali na lang kayo sa That's Entertainment, mabubuntis daw kayo.
Ay, grabe!
<laughs> Sa lahat ng ginagawa mo, ano yung pinakamalapit sa puso mo at bakit?
Sa ngayon, pinakagusto ko maging nanay tsaka kusinera.
Mhm.
Mm.
Paborito ko yung nasa bahay lang, tas walang ginagawa, tas nagluluto ako buong maghapon, tas nakatambay, ganun.
Mm.
Mhm.
Tapos 'pag nainitan, talon
Talon-talon,
Talon sa pool.
sa pool.
Tapos ihi.
swimming-swimming, tas luto ulit.
Ayun.
Ah, 'yun,
Oo.
Mm.
oo.
Ganun. Kasi parang iba ang magic ng pagkain eh.
Mm.
Isipin mo, from something na napitas mo or nakuha mo sa palengke, magic mamaya, ang ganda niyan tignan, ang sarap niya.
Mm. Mm. Oo. Pero ikaw ba yung tipong naglalagay ng mga ano ah, okey, plating gano'n,
Oo, pa-art talaga, plating. Oo, may mga
Mm.
oo.
pang-plating akong nagaganap.
Ayun, oo.
Mga ganun-ganunan.
Chef ka talaga, di ba?
Nag-aral ako ng ano, mga basic modules para sa, kasi nag-cooking show ako, ganun din.
Mm. Mm.
Gusto ko din maging effective sa ginagawa ko.
Mm.
So gusto ko pag nagsalita ako tungkol sa pagkain,
Mm.
Mm. Alam mo, oo.
alam ko yung sinasabi ko.
Mm.
So nanghingi talaga ako, pag-aralin niyo po ako, kahit konti.
Mm. Mm.
Ayun.
Matindi yan.
Matindi 'yan.
Ano mga specialty mo niluluto?
Ako gusto ko pagkain Pilipino talaga. Nilalagyan ko ng twist.
Ako gusto ko rin ng kape, kape na nasa ganyang cup.
Sabaw kape.
Ako rin. Ako rin. Gusto ko ng ganyan.
Oh, pwede kayo may kape lang.
Kaso oo.
<laughs>
Ano yung hindi alam ng tao about you?
Naiyakin ako.
Talaga?
Oo, kasi laging pag nakikita nila masaya ka lagi sa TV. Clown eh, yun yung clown syndrome.
Mm.
Pag nakita ka mo, "Oh, Tuesday, patawa ka naman."
Mm.
Mm.
Di ba pag doktor ka ba, gagano, "Uy, operahan mo naman ako, agad."
Grabe, no? Mm. Oo.
Di ba?
<laughs>
Parang pag komedyante.
Para sa mga reporter, pag binati sila, anong balita? <laughs> Di ba?
Oo, di ba? Parang, oo, automatic sa tao talaga yung gano'n.
Alang namang mag-ano sila, di ba? Mag-report pa. Oo.
Napaka-familiar nila minsan, na overly familiar, na nakakalimutan nila.
Si Lourd, lagi sinasabi, kumusta ang panahon?
Di ba?
Mamamatay ka bukas, sinasabi ko. Gano'n.
Oo. Pero ako talaga, sa totoong buhay, mahiyain ako.
Mhm.
Oo.
Tapos ganito talaga ako magsalita sa totoong life.
<laughs> May bago kang banda ngayon, di ba? Oo.
Yes, actually nabago.
Oo.
7 years na rin yung Top Junk.
Top junk. Mm.
Okay, oo.
Pero meron kaming side project ni Koy, yung The Placidos.
Oo.
So, dalawa lang kaming yumayari ng mga kanta-kanta.
Mm. Ang ganda na. Parang placebo, no?
Hindi ba mahirap
Oo.
Oo.
na kabanda mo yung asawa mo?
Minsan, oo. Lagi kami nag-aaway sa harap ng drummer namin.
Kasi paano siya mang-chichicks, di ba, kung kabanda ka niya?
Hindi, hati kami sa chicks.
Yun, no?
Yun yung deal namin eh.
Ayun, oo. Ang ganda
Mm.
Oo.
nun, ah.
You know, we need a hot young thing in between us to
Ay.
Ah, grabe yan, ah.
spice things up. Joke lang! <laughs> Diba?
Eh, paano pagtotohanan yung biro? Problema yan.
Oo, eh.
Kailangan ko malasing ng maraming marami. <laughs>
Ito, yung honest opinion mo about yung reality talent search shows.
Ay, nako. After ng Talentadong Pinoy, parang wala muna akong paniniwala sa iba pang palabas. Kasi noon, nung lumabas kami ng Talentadong Pinoy, kami pa lang.
Mm.
Wala
Mm.
Mm.
pang kahit anong ganon.
Wala pang ano, oo.
Tapos ngayon, ang dami na. Parang mabibilang mo sa
Mm.
Mm.
maraming beses sa kamay mo.
Nakakalito na nga eh. Mm.
Actually.
Mm. Tsaka lahat ng tao judge, lahat tayo judge, eh.
Tapos parang pare-parehas.
Mm.
Parang ganun yung nangyari, no?
Eksakto. Oo.
Sabi nga ni ano, no?
Ilang beses na rin ako na-crucify sa social network, kaka-comment ko sa mga tao. Kasi gusto kong, sumali ka dito, yan lang yung pinakita mo.
Mm.
Eh, talent show nga to.
Mm.
Pag walang talent, di
Mm.
Mm.
sorry, di ba? Parang ganun.
Para sa'yo ba talent yung bubukas ng niyog gamit yung ngipin lang? <laughs> Di ba?
Oo, kasi ako hindi ko kayang gawin yun.
Di ba? Oo.
Mm.
Lalo na kung kakanta siya habang ginagawa niya.
Mm.
Yun yung tatlong bagay ang ginagawa niya habang nagbubukas siya ng buko.
Kumakain pa ng mga bubog. Galing, ano?
Oo, pe-pedicure siya habang nagbubutas ng nyog.
Oo.
Mm.
Pero kung si Audie Gemora, sabihin, dapat may narrative yan. <laughs> Di ba?
Oo.
Yung kung ano lang niyog.
Alam mo, ang dance, may vocabulary yan eh. So, ang pagbukas ng nyog, parang ganun din.
<laughs>
Kailangan mo makita yung arc ng kwento.
Galing.
Mga ganun.
Oh, yeah.
<laughs>
<laughs> Ano yung pinaka nakakatawang pelikula na Pinoy para sa'yo?
Talaga, ako may kurot tsaka may tawa. Yung ang tatay kong nanay, natatawa
Mm.
Mhm.
talaga ako.
Oo.
Ang galing ni Direk Soxy doon, ang sexy niya, mas malaki pa yung boobs niya kaysa sa akin doon sa movie
Mm.
Yan.
Mm.
na yun.
Mhm.
Mm.
Tapos yung lumang badaf na language,
Mm.
Oo, Badaf pa nun eh.
sobrang aliw na aliw ako doon.
Oo.
Tapos yung oo, nagsampalan sila sa sinihan sa Cubao, tapos nakinaladkad niya yung isang bakla dahil
Hindi pa bading, no? Hindi pa bading, Badaf pa, oo. Mm. Mm.
Mm.
inaway si Nino Muhlach, ganun.
Mm. Mm.
Mm, mm.
Yun para sa akin, ang pinaka-effective na nakakatawang bagay, yung hindi mo kailangang mag-imbento, yung mga totoong bagay yung pinagkukwentuhan at sinasabi.
Mm. Mm, mm.
Kasi yun yung nakakatawa eh. Truth is super funny. Yun ang pinakamasaya.
Mm.
Kunyari, ide-direct mo to, anong pelikula paggagawa mo sa kanya?
Hmm.
Nang binunot ang balbas.
Anong role?
Naku, ayan, oo.
Siguro mag-shoot tayo sa Batanes, tapos naggagawa ka ng adobe na bahay.
Oo, ayan, oh. Ayu
Tapos yung,
Ivatan siya, ganon.
Ibatan, oo.
oo, tapos pawis-pawis ka, yung hirap ka sa, ano.
Oo, may langis yung ano,
Thank you po.
Okay, siya lang.
oo.
Sige, thank you. Oh, hindi, siya lang naman host dito eh. Okay lang, hindi, okay lang, okay lang.
<laughs> Tumalsik <chuckles>
Sa tingin mo ba, nagbabago yung konsepto ng humor during the past 3 decades?
Oo.
At paano siya nagbago sa tingin mo?
Nung early days, parang ang humor noon, di ba, maraming nagpauso ng slapstick, physical comedy, ganyan-ganyan.
Mm.
Tapos ang daming taboo na subjects na hindi pwedeng pagtawanan.
Mm.
Panahon ni na Chaplin, bawal pag-usapan ng pagiging bakla, bawal awayin ang white race, bawal, di ba lahat, ang daming bawal.
Mm. Mm.
Ngayon, wala nang bawal. Mas siraulo, mas far out, mas kadiri, mas gross, mas morbid.
Oo. Oo.
Minsan nahahanapan ng nakakatawa. So, very exciting time for comedy ngayon kasi wala nang limitasyon.
Mm.
Ikaw na lang talaga yung magiging problema pag wala kang makuha bagong material.
Mm.
Tsaka mas gusto ko nga ngayon, actually, maraming nagka-criticize doon sa mga sikat.
Mm.
Di ko na sila papangalanan na nag-concert recently na undercut yung buhok, tas blonde na nakaganon.
Mm. Oo.
So alam mo na kung sino siya.
Skrillex?
Mm.
Oo, si Skrillex. Si
Skrillex, oo.
Mm.
Skrillex, maraming nagka-criticize sa kanya kasi may inaaway siya ng mga may pangalan na tao.
Hmm. Oo.
Pero I applaud him slash her kasi kailangan natin ng ganun, walang naggagawa ng ganun eh.
Hmm. Mm.
Parang walang untouchable na dapat.
Correct, oh.
Mm.
Tsaka yung comedy, tinutulok mo dapat yung envelope.
Dapat pwede. Correct. Pag hindi ka nakapag-create ng kahit anong pag-disturb sa tao, wala kang nagawa, walang dent.
Oo. Mm. Mhm.
Diba?
Kaya yung iba, hindi nila nagigets yung, may tinatawag sila genre, yung parang pang comedy bar na humor.
Mm.
Oo.
Mm.
Pero ako gusto ko yun kasi parang
Oo.
Ang hirap kaya.
natatawa ako dun.
Ang hirap kaya.
Oo.
Parang saan yung thin line between sasapakin ka ng customer na
Oo.
Mm, mm.
matatawa siya, di ba?
Sabi ko nga sa'yo, bago mo wasakin, ano mo muna, kalmahin mo muna, appreciate mo muna siya.
I-appreciate mo muna siya, oo. Oo.
Tsaka minsan, ina-appreciate mo siya kunyari, pero ang totoo, nilalait mo na
Mm.
Lait mo siya.
pala.
Oo.
Yung halimbawa, oh, ikaw na lang ang nagkukorduroy sa Maynila, ganun.
Oo. Oo.
Sana wag ka nang magliston kasi hindi mo naman graduation, mga ganun.
Oo.
Yung may linya yung pantalon.
Oo.
Happy graduation po, ikaw, happy foundation day.
Oh, 'yan, 'yan, 'yan.
Kanina, dinatnan kita, nagpa-foundation ka.
<laughs>
Sa tingin mo ang comedy ay naaaral or parang is it something innate?
Parehas.
Mhm.
Oo. Innate kasi dapat yung timing mo, dapat nandun siya talaga.
Mm.
Mhm.
Dapat pitik nangyayari.
Oo.
Naaaral kasi, pagkasama mo yung mga kaibigan mong nakakatawa din, nakakapulot ka eh.
Oo.
Mhm.
Ako, material ko lahat mga tao sa paligid ko.
Okey, oo.
So mamaya, material na
Mhm.
Mm.
kita. <laughs>
Galing nga sa pork chop duo, di ba?
Oo, 'di ba?
Tapos napunta sa kanila. Paano nangyari?
Yung club na eksena, nagbago din. Kasi 'di ba dati piano bar.
Mm.
So ang nakatambay, daddy,
Mm.
Mm.
ang inom, pale.
Mm.
Oo.
Tapos
Lucky Chan, mga
Oo,
Lucky Chan, ganyan.
ganyan.
oo.
Nung nagbago yung form ng lugar, nung nagkaroon ng stage, nagkaroon ng karaoke, nagkaroon ng bakla.
Oo. Oo.
Mhm.
Mm.
Na nagsimula lang na, oh, ikaw na next, bakla ka, ganon.
Mm. Mm.
Oo.
Hanggang sa nagkaroon na ng material, naging career na, nagkaroon na ng establishments, nagkaroon na ng rotation, ng talents, talon-talon ka, bar-bar.
Naging career na, oo. Oo. Mm.
Dati nagtatrabaho ko 7 days a week, iba-ibang bar, mula Las Piñas hanggang Antipolo.
Mm. Mm.
Lahat yan iniikot ko.
Grabe, no? Oo.
Oh, grabe, masasanay ka talaga.
Oo.
Mm.
Malaking tip, eh, no? Sa tip ka talaga kikita, eh, no?
Oo. Tip at saka yung basic na kita din kasi may levels yan eh.
Mm.
Pag
Mhm.
Oo.
newbie ka, ito lang sweldo mo.
1.5 ka lang, gano'n.
Oo. Pagka may napatunayan ka ng konti, eto na.
2.5, oo.
Ganyan, ganyan.
Mm.
Pag mataas na, 5.
Oo, 5. Oo. Mataas na yun,
Oo, ngayon.
<laughs> Mataas na yung 5, oo.
ha? Mataas na yun. Isipin mo, gabi-gabi ka, 35 mil din sa isang linggo.
Oo.
Hindi na masama.
Grabe, no?
Oo.
Tapos pero kailangan mo magpalit ng material palagi.
Lagi. Kailangan mag-aaral ka ng bagong kanta, alam mo lagi lahat ng bagong chika, dapat
Mm. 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 Mm.
Current events, gano'n, no?
kilala mo lahat, lahat. Oo.
Oo. Sa comedy bar ay bugbog ngayon si Senator ano.
Oo, alam mo na. Oo.
Oo.
Ako ayoko sumawsaw sa ganyang mga ano.
Eh, alam ko na yung punchline sa ganun. Papatayin lang yung ilaw. Oh, nandiyan ka na pala. Eh, mga
Oo, gano'n lang.
Alalalalala.
ganun kalupit na mga joke, I'm sure, di ba?
<laughs>
Napakaganda ng mga taong nagsabi niya kung sobrang perfect nila.
Akala mo tisay din sila, eh, no?
Ay, tisoy ninyo, no? Diba?
Oo, sobrang perfect.
<laughs>
Ewan ko.
Eh, isa sa mga racket mo din ay ikaw nagbebenta ng mga bags na luxury, mga designer bags, ha?
Yes.
Mm.
<laughs> Mahilig ako sa sapatos tsaka sa bag kasi.
Intindi mo. Mhm. Mm.
Mm.
So, parang instead na bili ako ng bili, para masatisfy ko yung itch for shopping,
Mm.
Mm.
bibili ako for other people.
Mm.
Mm.
At least nahawakan mo na, no?
So, parang, oo, pag a-abroad,
Mm.
Balenciaga, mga gano'n.
ganyan.
Mm.
Masabi ko lang na nakita ko yung bago, ah, baka gusto mo to.
Mm. Inaamoy mo rin ba yan?
Oo, pati yung leather, nahawakan ko ng matagal.
Mm. Parang libro. Oo.
Ganyan.
Picturean mo, Facebook.
Picturean ko, post ko sa Instagram,
Mm.
Sa Instagram, sunod-sunod mag-post.
Facebook.
<laughs>
<laughs>
Okay, Tuesday, last question na lang.
Okay.
Kunyari, papano ka na bukas, ano yung gusto mong huling hapunan mo?
Talagang actor studio talaga.
Ilaw pa lang eh, di ba?
Oo. Ako lagi ko kinakain yung dried na pusit. Ewan ko bakit nakakapagpasaya sa akin yun.
Kinakain mo?
Yung dinaing na pusit.
Oh, sarap kaya nun.
Oo, oo.
Uy, mahal yun, ha?
Bababad mo sa suka,
Oo.
Mahal yun.
tapos itlog na maalat, kamatis, kanin.
Mm.
Simple lang akong tao eh.
Yan na yun.
Yun na yun. Masaya ako.
Akala ko hindi pa luto eh.
Pwede din. Pusa ako eh, actually.
Pwede rin, pwede. Ayun.
Nakalimutan ko <laughs> sabihin.
Yun, no?
Jun, ba't ang corny mo ngayon, tol?
<laughs>
Pansin ko lang. Alright, palakpakan natin Tuesday Vargas. Maraming maraming salamat ulit, ha?
Salamat po. Thank you, thank you for coming. Salamat. Kayo pala yung bisita.
Thank you for coming.
Nayari ako doon, ah. <laughs>
Thank you, ha? Next time, dalawin
Sabi yun.
Thank you for guesting, ha.
mo ka. Sige. Thank you.
Thank you, Lord. Oh, oh, oh.
Ayan.